Ayan, sa lahat po ng may mabubuting puso, na nanawagan po ako sa inyo. Ah, konting tulong lang po ni ate.
Ay, kay kuya po, sir.
Ay, ni kuya, ni kuya pala. Si kuya po yung gumawa sa akin ng, naalala niyo po yung nagbigay sa akin ng frame, yung inukit niya yung ako, sarili ko, at saka binigyan ko siya ng konting tulong na abot lang po sa akin makakaya. Bumalik siya ngayon sa akin kasi gusto niya mangyari, makahingi siya ng konting tulong regarding doon sa maintenance siya na gamot. Kasi pagkakaalam ko, mayroon kang maintenance, no, na pang-chemo.
Ano po, pang-chemo po.
So, ano, para ito sa ano sa cancer patient ka ba, kuya?
Opo, opo, opo. Ah, leukemia po.
Kuya, oo. Leukemia. So, sa lahat po ng may mabubuting puso, nanawagan po ako na pwede pong matulungan natin si kuya. Pero ako naman, magbibigay din po ako ng konting tulong sa abot lang po na aking makakaya. So, para po sa sa mga taong nakakaluwag-luwag dyan, so nanawagan po ako na kung pwede sana, tulungan natin si kuya para matapos na yung problema niya. So ako magbibigay naman ako sa kanya ng konting tulong, hindi ko na rin ipapakita para at least makatulong din sa kanya kahit man lang sana sa pamasahe niya or pagkain niya. So sa lahat po nanonood ng video ngayon, sana po uh, matulungan natin kung nakakaluwag-luwag kayo. Uh, paano ka namin makukontak? Meron ka bang
Sa, may ano po ako, may number po ako sa, sa zero nine zero seven, five five three, one seven six seven po. Na, nangangailangan po talaga ako. Kailangan ko po mabuhay pa po.
Anong pangalan, ma'am,
Maliban po sa ano,
Eh,
para
maliban po sa ano, number.
J M Dellosa po ako.
hindi ko
ulit?
Paulit po, paulit.
ilalabas sa GCash?
Opo.
Hindi, paulit po ng pangalan.
Ano po yung
J M Dellosa po. J,
Tapos yung number ulitin natin.
number?
J M Dellosa, zero nine zero seven, five five three, one seven six seven po.
GCash.
Direct na yan sa'yo, GCash number.
Uh, opo.
So ayan, zero nine zero seven, five five three, one seven six seven.
one seven six seven.
Direct na po daw sa kanya yung kung gusto nyo mag-abot, wala na kayong taong uh, pagdadaanan. Uh, yung binanggit niyang GCash number, nakarikta na yon sa kanya. So ako, magbibigay ako ng konting tulong. Actually, nabigyan ko na sa before kasi natuwa ako dahil inukita niya ako ng, ano bang tawag ng painting yung ginawa mo?
Caricature po, tsaka po yung uh, po, painting po.
Oo. Nilagay, nilagyan niya ako ng Caris Park, Caris, uh, Paris Park, ay card.
Ah.
Tapos yung picture ko, naka-frame, nandiyan pa nga ngayon eh. Papakita ko sa inyo. Ito.
Oh, galing.
Ayan, ito.
Ang ganda pala.
Ito siya, ito yung ginawa niya na binigay niya sa akin na, nag, na natouch ako.
Oh, ang ganda.
Anong ginamit dito, ma? Ano?
Ano po, bali po, di ano po, digital board po. Bali sa tablet ko po ginawa.
Ngayon, maraming salamat ulit dito sa binigay mo sa akin na frame. Sa lahat po ng nanonood, sana po matulungan natin siya. So ngayon, bibigyan kita ng konting tulong sa abot lang ng aking makakaya. Konti lang yan, na-afford mo lang yan yung pamasahe, pangkain mo. Saka ano, kung may sumubra, pang ano mo na lang, allowance. So yung iba dyan, di ko kasi kaya lahat sagutin kasi medyo may kamahalan yung gamot niya. So yung nakakaluwag-luwag dyan, nanawagan po ako na sana matulungan natin si Sir. Diretso na lang daw po sa GCash niya. So banggitin mo ulit mo para at least uh, diretso na sa'yo kung meron man mag-send.
Diretso na.
Ano po, bali number ko po sa zero nine zero seven, five five three, one seven six seven po.
Ayan, sa lahat ng vlogger nandito ngayon, pakipin na lang ng GCash number niya para at least pag mayroon man na gustong tumulong sa kanya, diretso nang masend mismo na wala nang taong pagdadaanan para maiwasan natin yung alam mo na, ma-scam. So, yung GCash na binanggit niya, again, diretso po yan sa number niya. Hindi po yan sa amin, sa kanya yan diretso. So yun, maraming salamat po sa mga taong mabubuti ang puso dyan. At syempre pa, maraming salamat ulit dito sa gawa mo.
'Pag gusto
Second time na nagkita kami. So ito, bumalik siya ngayon sa akin. So ito yun, napakaganda po ng gawa niya. So ang, ang ano nga lang nakakalungkot kasi meron pala siyang karamdaman na ginagamot na kailangan niya talaga pang sustain na mga maintenance niya. So yun lang, maraming salamat po sa mga suporta niyo. Ako pa rin si Diwata, ang may-ari ng Diwata Pares Overload. Sana po may tumulong kay ate.
Kay kuya po.
Ay kay kuya, ay sorry kay kuya pala. Kinakabahan kasi ako, ang daming camera. <laughs> Kuya, kuya, sige po. Maraming salamat sa iyo ha, sa effort at saka mag-ingat ka lagi. So babalik ko na to doon sa lagayan ko. Hindi pa kasi, simula kasi nang um, binigay mo to sa akin, hindi pa ako nakauwi ng bahay. Kaya nandito pa rin siya sa akin, dala-dala ko pa. Pero hindi ko naman siya winawala kasi ang gusto ko mangyari nito, doon ko to ilalagay sa bahay ko at least para lagi ko siya nakikita. Kasi maganda siya, di ba? Napakaganda. Maraming salamat sa effort mo. So yun lang, maraming salamat. Babalik ko na to doon.